Siya, ayan, nagkaroon sila ng lakas ng loob.
Ng lakas ng loob.
Pareho sila ni Daniel na aminin na na tuluyan na po, ah, at chapter ended nga raw po, di ba?
Yes, finally.
Ah, yun ang una niyang ano sa caption niya, di ba? Chapter closed. I hope this finally helps all of us move forward. Yan. I won't be entertaining questions regarding this anymore. Thank you for understanding. Pero pinasamala, ah, <laughs> yan, pinasalamatan niya po si Daniel.
Pinasalamatan niya.
Sabi, ah, yung twenty-one years daw niya po kasi sa showbiz, twelve years po doon ay bilang magkapareha sila at eleven years na magkarelasyon. Alam mo, doon sa dulo ng post niya, no? Um, eto, maganda to. Um, eto. Eto na lang sa dulo kasi ang haba-haba po. Sabi niya, Deeds, uh, para D J kasi, di ba? You gave me eleven beautiful years and the kind of love that I will forever cherish.
Oo, di.
I will always be grateful for you. Ayan. Pero, so ano masasabi mo?
Actually, nakakalungkot. Um, medyo alam na natin to, di ba? Even before.
Oo, alam, alam natin.
Pero hinayaan natin sila na magbigay ng official statement.
Oo. Oo, na. Oo. Siyempre, eh, kino-quote natin yung mga, ah, sources natin.
Yes. Oo.
Talagang marami naman talaga nag-confirm, di ba? Pero yun nga, ah, we still, ah, gave them the benefit of the doubt na gusto natin sila mismo mag-confirm.
Oo.
Pero yun nga po, kinonfirm na nila pareho, ah, kagabi. Ah, una si Kathryn, no? Maraming na-touch, maraming naiyak.
Ilang minuto lang. Oo.
Tapos, ah, madamdamin po yung kanyang post, no, ng pagkahaba-haba.
Oo. Yes.
Tapos si Daniel naman na, ah, s-, oo, ah, ano sinabi niya bang, ah, ite-treasure niya, pakamamahalin pa rin niya si Kathryn kahit wala na sila?
After ilang minutes, mga,
Tama, no?
oo, parang habang, eto, eto yung sinabi niya, yung pinakahuli, Bal. Bal kasi yung tawagan nila. Bal, ang pagmamahal ko sa iyo walang hanggang, walang katapusan.
Yaan, madamdamin.
So parang wala pa rin period, Jun, no? Parang nandun pa rin yung pag-asa.
Oo. Oo nga. At wish ng mga KathNiel fans na magkabalikan daw ang dalawa. Pero ang dami nga nalungkot, no? Ah, dahil, ah, officially, yeah, officially po ay, ah, inamin na nila ang isyong hiwalayan nila, di ba?
Oo, malungkot ang social media. Umamin na.
Pero yun nga, hindi na nila pinaliwanag yung mga kung ano-anong mga issue po na, ah, naglalabasan, di ba?
At nagsalita na rin si, ay nagsabi na rin si Kathryn na hindi siya mag-entertain na any question.
Yes, yes, oo nga. Inulit mo yung sinabi ko kanina.
Hindi, kaya para, ayun, katahimikan na.
Binasa.
Parang tapos na yun.
Pero yun nga, ah, we respect them kung ano ang sinabi nila, di ba?
Yes. Oo.
Pero yun, ako natutuwa ako na finally eh, umamin sila, nagkaroon sila ng lakas ng loob. At least wala na mangungulit. Ang dami po kasi nangungulit kay Ogie being close to Mami Min and Kathryn sa family po, eh, tinatanong siya kung totoo ba.
The family, oo.
Siyempre siya, hindi siya pwedeng magsalita.
Oo.
Although may nag-confirm na rin po sa kanya na hiwalayan nila. Sa akin po, may nag-confirm na.
Oo.
Kaya nga sinasabi na yung pagpapasexy ni Kathryn, ah, eh, kasi alam ni Kathryn na, yes, oh, alam kasi ni Kathryn na siyempre, eh, ah, may pagka conservative si Daniel pagdating sa mga isinusuot niya.
Parang pagre-rebelde daw, di ba? Yun sinasabi ni netizen. Ayaw ni Daniel Conservative si Daniel. Pero ang maganda dito, Jun, hindi talaga natin pinangunahan, di ba?
Oh.
Kahit may alam tayo, tikom tayo, di ba? Hinayaan natin sila magbigay ng official statement. Kahit naman sa Abante, di ba? Yung lagi natin sinasabi.
Yeah.
Hintayin natin yung official statement kasi alam ko naman na magbibigay naman talaga sila ng statement.
Yeah, yeah. Mm.
So, ano, finally,
Pero yun nga, ah, maraming nalungkot, ah, maraming ah, ngayon daw hindi raw papasok.
malungkot ang social media.
Kanina hindi pumasok yung mga iba, yung mga ah, kathniel fans, walang ganang mag ah, ah, ma- po- na pumasok sa eskwelahan, ah, pa- magtrabaho, di ba?
May mga memes na lumabas na, oo.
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 Pero lahat yan nalulungkot, nababasa ko. Ah, si Ma'am Jen, ah, Jen ah, Lacorte nga, sabi niya eh, hindi raw siya a-attend sa Christmas party natin next week kasi naghiwalay na finally eh inamin na na hiwalay, nakakalungkot.
Yung boss natin, oo. Mm.
Pero yun nga, alam mo si Ruffa Gutierrez nga nang kausap ko, uh, kunento niya na, si, oh, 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 pero syempre may idea na siya.
Oo. Oo, di ba? Na-shock, di ba? Na-shock si Ruffa. May idea na siya.
Pero yung anak niya nga raw na si Benny, yung bunso niyang anak ang nagkwento sa kanya na finally nag-post si Kat. Ah, pero yun nga, ang A B S C B N po, eh, nagpadala rin naman ng official statement ni na Kathryn and Daniel, di ba?
Oo.
Pero yun, marami pa rin umaasang magkaroon sana ng pagbabalikan ng dalawa.
Yes. Oo.
Siguro kung wala nang ibang makikialam, pwedeng ayusin ng dalawa, no?
Oo, may possibility. Kasi, kaya di ba ang sinabi ni Kathryn, the ch- chapter ended.
Oh, chapter close ba?
So hindi, chapter closed, parang hindi niya sina, hindi yung book.
Ended. Oo nga. At saka wala naman siyang sinabing the end.
So sa book, di ba maraming chapters?
So maraming chapter. Pwedeng magkaroon ng another chapter ang relasyon.
Chapter, oh. A new chapter.
Yeah, Kathryn and Daniel, kathniel, di ba?
Oo.
So yan mga